Ng birthday video.
Ayan, merong isang magba-birthday na matanda na hihingi ng regalo kay Diwata.
Video mo ako. Sige, ano ba yung matanda birthday?
At ito po ang tugon
Pangalan?
Shout out sa'yo, Jornel.
ni Ma'am Diwata.
So, sinungaling ka. Sinabi mong ibinigay sa'yo yung video nung hindi napansin yung mag-inang vlogger dito. Sinungaling ka, Jornel. Napanood. Okay?
Barley, meron na ako din eh.
Hello, Loli. Dito na. Hindi ako naniniwala sa sinabi mong ibinigay sa'yo yung video.
Diwata. Overload. Nagbigay sa akin ng ano, baka magpang kasi. Oo, pero parang barley din siya eh. Ayun lang. Ah, regarding dito, sa matanda
Diwata, oh. Diwata. Ayan si Kuya, may baon pa.
Ayan, ang dami-daming nagpapapicture kay Diwata everyday.
Talaga naman may pasalubong.
Ayan, so, ayan, kagaya po ng mga maraming vloggers. Ayan, so, napakaswerte yung mga magbablog kay Diwata dahil marami siyang
Diba?
tagahanga. Ayan, okay.
Ano nang pangalan sa shoutout natin?
Uy, pa-birthday yata ako.
Ayan, may, ba- may magba-birthday.
Ay!
Ayan.
Birthday? O, kumuha ka ng chicken doon.
Ayan, yan daw.
Ayun.
O, chicken birthday mo, di ba?
May konting liham
Ayan, magbe-birthday daw. So, ito ang...
O, basahin mo na lang, sige.
Okay.
Oh.
Si Kuya, may liham mo.
Basahin mo na lang, at least maraming camera, kaya na magbasa.
Ayan, oo po. Basahin po ng magbe-birthday kung ano yung hiling niya kay Diwata.
Sure ka bang birthday mo?
Hindi niya birthday.
Ah, ano yan?
Pa-birthday ko.
Ah, Ah, ano yan?
October na.
Ano sabi?
So, Diwata Pares Overload.
Nagpasama siya sa akin papunta rito.
Ako po si Lolo Amor, taga Payatas, Quezon City. Isa po akong kolektor at may stroke po. Ako ay nagpa-vlog po ako. Hiling ko lang po isang cellphone pang gamit ko po pang Salamat.
Ayun lang. Kailangan siguro sa sa cellphone shop ka pumunta, hindi kayo Diwata.
God bless you po.
<laughs> Oo nga naman.
Ibibigay ko sa'yo, Kuya Paris.
<laughs> Hindi, dyan na, dyan na siya nanalo sa ano eh.
Bibigyan ng cellphone. Diba? Ako nga lang, binibigyan lang din ng cellphone.
<laughs>
Diba, ano? Pero kung pares ang hiling mo kay Seek Enjoy, granted yan.
Ayan. Mali ang hiniling niya. Dapat seek and joy. Ah, di ba? Ang bait ni Diwata. Kaya kaya kayo humiling kayo yung ano Diwata Pares, hindi po yung cellphone. Ayan. So, para bigyan kayo ni Diwata ng regalo.
Sige, enjoy kayo overload. Bigay yan kaagad. Wala nang isip-isip.
Ayan, Diwata Overload.
Cellphone, parang malabo.
Oh.
Hindi ba tayo bigyan ng cellphone?
Ang saya-saya dito guys.
Mm.
O, kita mo
Diba, no?
Walang wetche boreche.
naman kung gaano masaya talaga si Diwata.
Ayan si Diwata. Thank you, Diwata.